So yun guys. So hindi yan Maria Clara, kundi Maria Makiling. <laughs> Mount Maria Makiling. So nandito po kami sa Barangay Santa Anastasia, Santo Tomas, Batangas. So yan po yung Maria Makiling. So malapit na malapit lang kami. Halos nasa likod lang. So nasa building kami ng apartment ni Boss Danny dito sa Barangay Santa Anastasia, Santo Tomas, Batangas. <clears throat> Dito guys sa may Montclair. So shout out pala doon sa Sunrose Apartment tsaka po sa Sunrise Apartment yan sa mga naging suki. Si Roel ay nasa baba. So ang ganda ng Mount Makiling. So maraming salamat po, PCmoGAWAmo. So sunod-sunod pa po, may kasunod pa po ito isa pang building. So sana matapos na po, isang building pa. So last building na yung sasakupin namin. Ito yung pangatlong bendo na. Okay po, maraming salamat, PCmoGAWAmo. Don't forget to subscribe.